Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Linggo. Ngayon po ay atin pong ituturo sa inyo kung paano ba alisin ang bisa pag ikaw ay nagayuma. Ang dami po kasing nagtatanong, nagsasabi na ang kanilang mga partner daw po ay nagayuma at lagi po nilang tinatanong kung paano po ba ito alisin ang bisa ng gayuma. Mayroon na po tayo nito, na upload ko na po ito siguro mga 3 months ago na po. So siguro sa dami nating video, mahirap na, nahihirapan na silang mahanap iyon. Kaya naman po ngayon ay ating pong isi-share muli. Ito po ay isang mabisang pangtanggal ng gayuma. So, ang atin pong kailangan ay isang garapon na malinis. Garapon na malinis na dapat po ang garapon natin ay may takip at malinis. Ngayon po, kailangan din natin ng holy water. Kailangan natin ng holy water. Kailangan natin ng holy water para po doon kung gusto nyo po talagang mawala ang bisa ng gayuma ng inyong mga partner ay kailangan po kayong gumawa ng paraan para po kayo ay makakuha ng holy water. Kailangan din natin ng asin. Muli po, ang ating asin ay hindi pwede ang ating iodized salt. Mas maganda pong gamitin ang rock salt. Hanggat kung mayroon nga pong sea salt ay mas maganda. Ito po, rock salt ang ating gagamitin. Marami po ang kailangan nating asin. Kailangan natin ng kapirasong puting papel. Siguraduhin po na ang inyong papel ay malinis na malinis at walang bahid na kahit anong dumi. Kailangan natin ng panulat. Kailangan din natin ng pula, sorry, puti. Puting-puting tela. Tela po ha, ito po, wala po kasi akong white na iba dito. Ito lang po, total sample lang naman ito. Pero kailangan po iyon ay puting-puti yung hindi pa po nagamit. Kailangan po ay bago yung puting-puti na hindi pa po nagamit. Okay po. Kung mayroong panyo ay panyo, pero dapat po ay hindi mo pa ito nagamit na panyong ito. Okay po. Okay. At syempre, ang ating asin. At bago tayo mag-umpisa ng ating ritual, magsindi po muna tayo ng puting kandila. Na nasa sa inyo na po yun kung gusto nyo po magsindi. Pero ako magsisindi po ako ng kandila para po ang ating enerhiya. Para po ito sa ating enerhiya. So ito po, magsisindi tayo ng ating kandila. Puti po, kahit gamit na ay walang problema. So ayan. Yan, nasindihan na po natin ang ating kandila. Ngayon po, kuhanin natin ang ating puting tela. Muli po, kailangan ay bago at walang bahid na kahit anumang mantsa. Bagong-bago po dapat ang gagamitin yung hindi nyo pa po nagagamit na tela.
Ngayon, ilagay po natin dito ito. Ayan. Wait lang po para makita po ninyo. Ayan. Pagkatapos, ay ilagay natin ang ating asin sa ating puting tela. Muli po, rock salt po lamang ang pwede. Rock salt lang po ang ating pwedeng gagamitin na asin. Ayan. Ngayon, pag nailagay na natin ang ating asin, ayan po, madaming asin po yan. Kuhanin mo ang puting papel. Ang puting papel. Isulat mo ngayon ang pangalan ng taong gusto mong mawala yung bisa ng gayuma. Yung taong nagayuma ay isulat natin dito ang kanyang pangalan. Halimbawa, siya ay si, sabihin na natin siya ay si John. Si John Rivas. Okay. Si John Rivas. At ang kapanganakan ni John Rivas. O, sabihin natin pinanganak siya ng July 8, 2020. Ayan. Ayan, ilalagay po natin iyan ang pangalan niya. Saka po natin ito ilubog sa asin. Kailangan po ang ating papel ay nakalubog ng husto sa asin. Yung hindi natin nakikita ang papel, yung wala tayong nakikita na kahit na kapiraso sa papel. Kung gusto po niyo itupi, maaari naman po. Ngunit ang ating pong pagtupi nito ay hindi po papasok. Kasi po, tinatanggal po natin ang bisa ng gayuma. So, ang pagtutupi po natin ay palabas. Palabas po ang kanyang pangalan. Pagkatapos po, ay ilublob natin ito sa asin. Ilublob natin ito sa asin. Kailangan ay wala ka nang makita ni karampot na bahid ng papel. Ayan. So, ayan. Ayan. Tapos, bubuhusan pa po natin siya ulit ng asin para sure tayo na hindi na natin ito makita. Ayan. So, ito na po ang ating papel na ating inilubog sa asin. Ayan po. So, hindi na po kita ang ating papel. Wala na po ang ating papel. Hindi na po talaga siya kita. Pagkatapos po, ano po ang gagawin natin dito? Ang gagawin natin dito ay atin itong ibabalot sa puting tela. Siguraduhin nyo po na pagbalot nyo nito ay walang matapon ng asin na kahit isang butil. Kahit sa asin, kahit isang piraso, siguraduhin nyo pong walang matapon. O ayan. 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 Pwede nyo naman po itong iganito, oh. Iganyan. Pwede nyo po itong iganito. Kung medyo malaki po ang inyong telang puti, pwede po nitong itong iganito. Pagkatapos po, Doon sa ating bote, sa ating bote, sorry, sa ating garapon, sa ating babasagin na garapon, ilalagay po ninyo dito ang holy water. Kahit hindi po gaano kadami, kahit hindi po gaano kadami ang holy water, ilalagay po natin dito sa garapon. Pagkatapos ay ilagay natin ito sa loob ng ating garapon. Kaya, ayan, dapat po ang inyong gagamiting garapon ay magkakasya po ang ating telang puti. Ayan. Pagkatapos po ay takpan po ninyo itong maigi. Takpan po natin itong maigi. Pag natakpan na po natin itong maigi, ay ilagay po natin ito sa ating altar. Ilagay po natin ito sa ating altar. Paano po pag wala kaming altar? Ilalagay niyo po ito sa ilalim ng inyong tulugan. Ilalagay po ninyo ito sa ilalim ng inyong tulugan or sa loob ng inyong kabinet. At hahayaan niyo po ito doon. Hahayaan niyo po ito doon at makikita mo ang unti-unting nawawala ang bisa ng gayuma ng taong ito. Kahit po yung taong ito ay hindi nyo po kasama sa bahay nyo at sa tingin nyo po ay nagayuma siya, ay pwede nyo po itong gawin para sa kanya. Kahit kaibigan nyo lamang po siya, ay pwede nyo po itong gawin sa kanya. Isulat nyo lamang po, yun ang isulat nyo sa papel at gawin po ito kahit sa kaibigan nyo or sa karelasyon nyo na malayo na sa tingin nyo po ay nagayuma, ay maaari po natin itong gawin. At hahayaan lamang po natin ito doon. Make sure po na walang ibang nakakaalam na ginawa mo ito at walang ibang makakakita ng garapon na ito. Siguraduhin po ninyo na walang ibang makakaalam na ginawa mo ito at walang makakakita kung saan mo itatago ang garapon na ito. Gagawin po ito ng Martes at Biyernes. Ang Martes at Biyernes ay malakas ang kapangyarihan ng mahika. Kaya dapat po ang paggawa po natin ito ay Martes at Biyernes po kahit anong oras sa gabi. Okay po, at hahayaan lamang po ninyo ito kung saan nyo po ito tinago upang kung may iba pa mang gusto pang gumayuma sa inyong mga kakilala, sa inyong partner, sa inyong boyfriend, sa inyong kaibigan, ay hindi na siya tatablan sapagkat mayroon na po siyang pangontra. Ayan po lamang ngayon. Sana po ay nakatulong po ang video na ito sa inyo. Maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.